So what's up mga bikers, pupunta tayo ng ano ngayon. Gagala tayo. Dito na tayo sa airport road. Kasama natin si Boss uh, Marque.
Shout out.
Shout out.
Dodong.
Dodong sa out. Susunduin natin yung mga tropa dahil uh, alas siyete dun sa ano, tropang mga Satco, no. Sandstorm pala yo. Traffic konti ah. So dito na tayo banda sa may ano mga bikers oh. May Marriott Hotel. May Marriott Hotel sa dulo. Ah, bago pala to. Yan, bago na ng kumpanya oh. So yung mga bikers, dito na tayo sa uh, Satco Biñan. Susundo kasi tayo dito sa mga tropa. Wala pa palang tropa dito. Wala pa sila. Dali na! Sayang to yung ano ng mga bikers oh. Yung court na to, walang may naglalaro kasi walang pinalitan ng fiberglass. Yes, no! Ayun, kukunin yung mga bata oh. <laughs> Ano, madala-dala kape oh. Anong dapat? Puta. Andito na sila sa ano, mga bikers. Ayan. Oh! Salamat, salamat. Salamat sa ano, kape oh.
Welcome to S T C Bank. To add a beneficiary within S T C Bank, to confirm your one of your
Ah, sarap nga. Walang asukal nga. Oh. Ganyan ako pag nagluto, ah, Mario ng palay, ah. Half cook lang.
<laughs> Pagkagat nila, putang ina.
Kahit yung balatong na yung munggo mo.
Uh, ay, oh, half cook lang yan, balatong, munggo.
Siyempre, magbubuka-buka lang eh.
Half cook lang. So yun, dito na tayo sa ilalim ng uh, tunnel mga bikers yan.
Exit din.
Dito sa may uh, exit uh, six.
Puta, dami pa na eh. Tas pagbubukas pa yung three four, eh, ano yun?
Baba tayo. Ubid na, papatikap natin yung paa mo. Yan oh. <laughs>
Doon tayo.
Ah, oy.
Ayaw nga.
Leo. Baba natin yung paa mo.
Sa sugat mo, boy? May, may bandage wala?
Oo, oh, ano? Saan yung paa mo? May bandage?
Eh, Mario, naghangang putang ina.
Ah, andyan ang ubid oh. Tara, dali.
Ilang presko nga. Oh, simula nung hindi mo sinama.
So, dito na tayo sa bata. Ano, ino na kasi nagsasama si Boss Mario eh. Next to bata. Saan kami parada? So, yun, dito tayo sa bata. Mga bikers, baba na tayo. Hey, on. Okay, let's go sa taas.
So yun, dito na tayo sa Matsunga.
Ano kay bigat, pakitan mo mamaya yan ito.
Wala pa, alas siyete trenta pa lang oh, oras natin oh. Ah, alas otso trenta. Sarado pa nga yung batay oh. Dito sa Telimani, sarado pa. Oh, wala pa, sarado pa. Alas otso.
May de ito pala may diabetic eh.
<laughs> Ikaw pala eh.
Ito pala may may hepa.
Oh. Pero patingin, patingin.
May hepa.
Oh, grabe oh. Puta na.
May hepa pala eh.
Nangihipa pala to oh.
Puta niya, Makati oh.
<laughs> Kati daw.
Parang, parang yung sasabong.
<laughs>
Puta na sixty lang.
Ayun oh. Yan itong uh, paggaganitong Webes. Ayos na ayos. Ano sa? Ah, dito. Mamaya, mamaya, pagbalik. Mamaya, pagbalik, sir.
Maliit. Order mo, mayroon pa yan?
Diyan. Ang uh, caterpillar dyan mamaya. Pagbalik natin tapos pa ano, palengke. Walang tao dito mga bikers oh. Bukas maraming tao. Oh. Bibili lang tayo ng ano, mga mamalengke lang doon sa ano. Ay, ay, ay. Ay ba? So pupunta tayo dito sa may isdaan mga bikers sa ano. Sa likod. Medyo maghahanap ng isda. Dito pala may mga bula pala dito oh. Hanap ako ng mano eh, wala eh. Ay ba pare? Pwes? Wala, wala akong mga, ah. Ito yung fish ano. Sa Fishmarket tayo. Ang tropang, tropang, tropang magluluto ng uh, tuwing ano, tuwing may ibis mga bikers. Ayan, dito tayo. Yun no, daming isda dito. Mamili lang tayo ng isda rito. Ito na isda, dito na tayo sa isdaan. Ulo, oh. Ayan, ulo ng ano. Salmonete. Ano to? Ito, ano to? Ito.
Bato.
Ah, kala ko eh. Grabe no. Ito, ito, oh, tuloy oh.
Itok, itok.
Itok, itok. Ah, mayroon pala ng four twenty-five yung ano. Ito. Oh. Sir, twenty-five to, sir? Ah, twenty-five na to. This one, this one sasa.
Uy,
Hmm. Ha? Ada karban, ada. Ha?
gawing daing.
Oh, pwede, pwede dong, oh. Gawing daing to, pwede to gawing daing.
Ito, gawing daing oh.
Pakaso lang, no?
Sampo, sampo.
Oh.
Ha?
Ay, alam mo magbiyak?
Dalawa.
Alam, alam daw niya magbiyak, alam daw niya magbiyak.
Mabiak. Kahit di. Ada, two.
Kaya dito, buhay na buhay pa oh. Pwede, pwede na pala ano, pa, papaluto oh. Ito yung ano nila oh. Kaya ganun lang to. Yan, ganun mo lang oh. Yan. Oh, oh. Ganun lang ano. Yan. Sasagwan ka lang oh. Dito na mga tilapia lahat. Buhay na buhay pa oh. Lakas ng tubig. Saan kaya punta ang tubig na to? Hindi umiikot. Mga isdang ano dito oh.
Iwain na lang. Malalaki eh.
Bangus oh.
Hatiin na lang.
Lalaki. Ayan, mga lalaki pusit. Magkano kilo niyan? thirty-five. thirty-five.
thirty-five isang kilo eh. Oh.
Ah, dalawa.
Hatiin na lang yan.
Ah, gawin mo ng ano, isa't kalahati. So yun, tapos na tayo mamili ng ano, isda. Papaitan naman. Eh, magkano hotel dito? <laughs> May hotel dito eh. Dito papaitan. Ay, ito bukas. Dalawang ano, bali tatlo dito eh. Oh. Faisal uh, Musinal. Papaitan mga bikers. Ano ito na papaitan dito? Ito, oh, Mario, tolya. Bago pa oh.
Sabi ko, pag nagdala naman ko talya, bali lima na tolya ko.
Lima tolya.
Bagong laba.
Bagong pa naman to.
Ako na lang natira sa ano ko eh.
Ito, pwede pwede ito. Oh. Ayan oh.
Otso lang ata ito. Otso, nueve.
Oo, otso.
Dagdagan mo na lang ng ano.
Ay, nueve yata. Nueve.
Saan ba ito? Parang luma na to sir ah. Ito ang ano, bago. Ito, bagong kata yan. Dugo-dugo po. Ako bawal pala dugo-dugo. Kinakatay ng mga ano. Para sa ano, mga bikers, papaitan daw.
Ilocano pang kabuti.
Yan.
Ayan, ay,
Dalawang kilo ni binili ng Boss Bangke. Yan. O, sa gusto niyo bumili, yan. May mga ano dito.
Isang sheet yan.
Mura lang dito.
Oh.
Papaitan, otso lang. Ano to? Stick. Pasok tayo sa, ah?
Luya.
Oo, oo nga pala, luya, oh.
Luya ka, wala.
Wala nga luya doon. Sibuyas, kamatis lang doon. Ah, sibuyas ano lang. Iwan muna natin dito mga gamit.
Dahil ito, lagyan mo ng doon. Basta.
Ah, are.
Before, already clean.
Ah, ba, ah, no, no, this one. Sawa, sawa.
Ah,
Ah? Ah. Tara, pasok na tayo sa loob. Wala pala akong ano. Wala na akong sabon doon, Mario. Ah, hanap tayo ng ano. Ito muna tayo rice cooker. Rice cooker, focus natin eh. Tara. Ayun, oh. Ito pala eh, oh. Ba't nandito sa baba? Ito, oh. Dito na pala yung mga rice cooker, oh. Ano bibili testing, ha?
New only, new only pare, no. New only, no problem.
No?
I'll I'll check you the.
Uh, check, check. Check, check first.
Wire, wire.
Uh, wire maybe uh, not working, but then again come back, muskila.
No, no, work, work. No, definitely work.
Check, check.
See,
Ha?
spoon will be in the side.
Where spoon? Ah, okay. So dito tayo sa may uh, mga mga bikers na ano tayo ng ano. Ito, mas mura to mga bikers oh. eleven point nine five lang to. Devor Harbolin. Oh. Ano din siya yung tawag nito, petroleum jelly din. Ito naman ay twenty-seven kasi to. Yung Vaseline, mas mahal yung Vaseline, no. Dito na lang tayo, may libre pa kapang isa. Oh. Value pack pa. Diba? Saan ka pa? Tapos na tayo mga malengke, mga bikers, no. Let's go na tayo.
Ay, Mario.
Let's go, Mario!
Bumili pa ng ano?
Nang.
Giniling.
Really?
Aywa, hello.
Giniling.
Oh, diba? Ayo. Malo mo. Hmm.
Tata, ha?
Kaya barid ah?
Shagala.
Aywa. Tukula. Ah, maya. Kana mo, kana tubig to. Aywa. Motorcycle ara ko, mami muskila. Oh, may lamig pa. Thank you ha.
Social mo.
Uwi na tayo mga bikers oh. Ah, ano pa ano si ano Nilo?
Pang two minutes yan.
Ha?
Pang two minutes.
Oh, pang two minutes to. Ah. Kana, tara, let's go. Ano 'yun?
Isa, isa real, tawa ng tawa sa kanila kasi nandun pa tayo. Pero sinabi ni Juan, ni
Ha? Hindi
Sunahan pa, kabila pa, sunahan pa.
Diba?
Oh, pa. Ayop na 'yan.
Pero ang criminal bruta kasi, pagod din ang lalaki nun.
Ah. Pagod din?
Kasi nakadipa, nakadipa yung paa mo, ganunin mo ng posporo, palito.
Tawa ta. Tayo.
Ah, dito na tayo.
Tatlong kiliti nga, basta babae yan. Ay, sus, ay, ayaw maniwala eh.
Ay.
Yan.
Yung likod. <laughs>
Ito ba,
Ah. Init, init, grabe.
Nakadipa nga eh. Sabi ang basurahan dito.
Andun sa dulo.
Ayop ka, pinababa mo pa.
Andun. Andun sa ano, kwarto.
Taas.
Oh, buksan mo, Marke.
Bukas na yan. Sana.
Sa mga panala natin dyan. Sige na.
Diba, yung binili ko.
Dali mo mga ano, Nilo.
Ay, sige, dali.
Yeah. Oh. Ah? Ah. Wala susi din doon.
Wala kang sukal.
Sa taas. Ito na yung ating ano, yung ating ano mga bikers. So,
Kaya two minutes na.
two minutes. Ito yung uh, mastermind ng ano ng uh, sa hotel na magluluto. Yan oh.
Two, two minutes.
two minutes. Meron tayong uh,
Naputpuro, biglaan yung ano.
Ito na yung ano, sibuyas at saka yung ano, bawang.
Sandok.
Ito din lulutuin daw ni Boss Mario pang ano.
Kablog pa. Makita na naman ni Dudong yan.
Yari na naman. Ah, patay na. Pinatay mo?
Hindi, pero huwag pakialam pa eh.
Bakit?
Pakialaman mo yung two minutes mo.
Ayan, ito yung uh, nilulutong ano. Ang dami, ang bilis mo naman ka nakagawa.
Ay sus! Ano yung taga-bundok ta? Taga-dagat ni Boy.
Ah, dagat pala. Pwede, pwede. Sige, sige. Ano yan? Lutong habhab? Hop, hop daw. Huwag dyan. Eh, ito naman, uh, natatakot yan eh. Marky babahala dyan. Yung uh, tip cook ng uh, five star hotel. Yan, tira na. Oh! <laughs> Yung luto ng mga bikers, so yung pusit, yung prito isda. Mm. Pansit. Ano eh? Yung pansit, habhab, init. Ha? Habhab. Tsaka itong kanin. Papaitan. Yun. Makakain na tayo.